Hello everyone! Today is Friday. Friday na po. Punta kami sa lighthouse. Exercise yung paglalakad namin. Sama ko si Maria. Tingnan niyo guys. May grass cutter. Picture natin si Kuya. Ang masipag na naglilinis ng kalsada. High-tech na talaga ngayon ano guys. Alam nyo ba nung sa amin sa probinsya, tabas-tabas yan ang gamit namin. Walang grass cutter. Alam nyo yung yung kawit na ano na pantabas, ganun ang ginagamit namin. Ngayon super ano na, high-tech na. Hindi mo na kailangan mag tabas-tabas. Mayroon ng grass cutter. Diba? Yan ang technology na pinakikinabangan talaga ng mga farmer. Hindi lang farmer, kahit yung dito lang sa tabing kalsada. Pinadali ng paglilinis. Ano, nabawasan na daw siya ng, ilang kilo nga nabawas sa'yo? Ilang kilo na nabawas sa'yo? Bawasan na daw po ng limang kilo ang kanyang timbang. So, kapag po may one month kaming naglalakad dito, magiging ano na yan, Coca-Cola body na. Magiging sexy na po yan. Malaking bagay po kasi yung nakakapaglakad dito at uh, exercise din ba. Ayan, magbabayad po siya ng utang niya. Charot! May utang po yan ay.
Bayad ako, apat.
Ayan ang
Ah, sixty. Asan yung suman dyan na ano?
suman po.
Yan lang, te. Nagluluto pa.
Suman.
Alin?
Ano po yan?
Ah, ganito, balisok.
Tikman ko nga to.
Bigas. Balisukso. Balisukso.
Guys, masarap to, balisuso. Kakain ako. Magkano po ito?
Ten lang.
ten pesos. Pababayaran po natin kay Maria. Maria, may barya ka?
Ah, sure. Ito, ito ano to, te? Ah, kamuting kahoy po yan kung may malaman. Gusto ko kamuting kahoy.
Ah, ito pala yung may niyog.
Kayo. Oo. Kayo.
Huwag mo na po i-plastic, sayang.
Ito na lang sa akin.
Kakainin ko po habang naglalakad.
Ano pa?
Almusal po namin.
Ay.
Sarap. Naglalakad kami, kumakain. Paano ba kami papayat nito? Sabi exercise. Hindi rin pala.
Uy, ang init ba ni Madam?
Oo. Sarap. Bago, hmm, bagong luto.
Mainit din sa'yo?
Bagong luto, guys.
Sarap. Balisuso.
Ate. Ate. Ulapo. Sitaw. Parehas.
Si kuya nagtitinda ng gulay. Sipag naman ni kuya, oh. Hmm.
No. Shout out sa inyo lahat yan.
Sipag magtinda ng gulay. Maganda rin kumain ng naglalakad kasi ano, diretso na.
Diretso sa baba.
Oo, diretso sa baba. Tutunaw ka agad. Sarap, guys. Hmm. Galit na galit siya. <laughs> Nagluluto kami guys ng prito.
Diba, sa bahayan ng mga langaw.
Ito yung request ni Kuya Val.
Balik-balik at ito na doon, ito na paso.
Iprito daw to. Ayan.
Thank you po sa mga nanonood sa mga
Pero nag-adobo na si Maria kanina ng bangos.
Madali lang naman ang magkuha ng langaw.
Ayan.
Ano, magsusunog ka lang ng kwan, ng kape.
Ayan, hello everyone. Dito tayo sa H one hundred. Kasama namin si Aling Berta at saka si Maria. Driver namin si Marky. Nasa unahan sila kuya. Hindi namin alam guys yung pupuntahan namin.
Ay, pogi.
Kasi bawal magtanong. Pogi daw yung driver. Maria, mm, saan punta natin?
Ha? Bawal magtanong.
Ay, bawal pala magtanong. Bawal po magtanong. Kaya susunod lang kami. Maganda guys dito. Oh. May puno ng niyog. Ano kayang lugar to? Ay, wala ako nakapasok dito ah.
Daw? Mababa kami kasi sa baba. Kaya sumama ka na sumama sa amin. Para marami siya mapunta. Ka ng anak.
Ayan po. Dito na kami. Ay, ang daming aso dun guys. Ang lalaki. Tingnan niyo. Ano guys, makulimlim na kanina pag alis namin sa lighthouse. Mainit. Tapos dito makulimlim na oh.
Bigas, oops.
Yan kasi, ang hilig mo mga asar.
Ay, may
Nakalak yan? Ay, wait lang.
may ilog dito, guys. Ayan o. Tapos dito si kuya pumasok. Yan. Andun siya oh. Yan. Tingnan niyo, may ilog dito. Ang ganda oh. Grabe si kuya, guys. Hmm?
Naingkit ito.
Ay, kinaingkit ba ito? Ah, kinaingkit daw po pala to. First time ko nakarating dito ay. Ang ganda ng ilog oh.
Sabi niya, maligo tayo dyan.
Nililigo tayo? Ah.
Oh, daw sila ingkit ito.
Kinaingkit pala.
Ah!
Ha?
Ano?
Bakit?
Dito kami iniwan. <laughs> Nagpa-vlog kami nila Pastor.
Ah.
Tapos Mirador. Tapos si Kuya, ano, sarap ng upo niya.
Hmm.
Tapos sabi ko, alam, umalis na si Kuya.
Dami pang bahay dito.
Kasi sabi, si Kuya Makalain na nang nila, tinatakbo niya. Ay nilalakad sabi niya. Buak sa
Ang ganda ni Ingkit, guys. Sexy.
Ano dyan?
Si Papa po, tsaka si ano po. Si Lola ko po. Pasok po, tara.
Na-bless tayo kay Lola.
Yun yung lola mong bago o dati na yan?
Oh, dati na.
<laughs>
Sa region.
Po?
Galing sa abroad yan?
Eh po, season po yan sa ko. Kaso po, may asawa na po kaya may sarili na po silang bahay.
Ah, may asawa na pala yan.
Tsaka, wow,
Vlog. May handa agad.
Tubig!
Ayaw yan ni Berador. Hindi kumakain ng mga ganyan si Berador.
Bakbaw.
Hindi kumakain ng ganyan si Berador.
Siomay.
Diet.
Oh.
Sige po, sige po.
Akala ko ayaw ni Berador niyan.
Ano ba yan?
Luto ngayon to?
Hmm.
Opo.
Ha?
Ibig sabihin mo si Ingkit.
Opo.
Ang ganda rin ng kapatid ni Ingkit.
Apo ko yan, tsaka hindi si Ingkit,
Kakaisnakan nyo to.
Eh po.
apo mo.
Hindi eh, snakan yan eh. Ano yan, naingkit.
Snakan nyo to.
Ah, babae.
Napasama kami.
Sabi daw nga sa akin doon sa ano, ang apo ko pala ay ang ganda niyo para ay
Sabi ni Ingkit mamaya, yan ay! Wala na! <laughs>
Daiman.
nagkoreano.
Sa hindi po yan.
Ha?
Alat lang.
Sabi maya ni Ingkit, yan ay!
Nag-aaral
Wala na!
Daiman!
Ah,
Ano ka pa na po?
Pag mauran ba, may tuloy.
Mula na guys.
Pera. Oh, hindi si pera.
Siyempre, maliwanag ang pera.
Nakakalinaw pala ng mata yung pera.
Kasi meron ano eh, meron nanghihingi ng tulong. Sasabihin, bali niya ako ng tulong.
Ngayon?
Sa mata, malabo, malabo ang mata.
Alam mo na kung Ay, pag mo ang yanong. Uy, ang kwarta day. Naniya, buwi, mangka nga karon na unsa na mangka. Ah, oy, ikaw ang kari ko ano ni. Ingkot oh. Ha? Yung. Tulog ko. Oh, to. <laughs> Diyan ka matulog dito, dito, dito. Diyan ka matulog diyan. Diyan dito sa one. Yeah!
Kumusta naman ang paglusob sa baha?
Ayos man, masaya.
Ayos.
Tulo-tulo ang sapatos.
Sapatos lang naman po yung nabasa kasi baha doon sa dinaanan namin. Pero kami, waterproof talaga kami. Tingnan nyo. Oh. <laughs> Ang bilis ni Kuya eh.
Waterproof.
Waterproof kami, oh, diba?
Parang pawis-pawis lang ana.
Hmm, parang pawis-pawis lang, oh, diba? Konti lang.
Dapat dinala ko pala yung kapote lang.
Iniwan pa natin doon yung kapote at payong.
Iwanan ba kayo sa lighthouse?
Tiniklop lang namin.
Uh-huh.
Kapote. Ayan, uwi na po kami at maulan.
Akala ko sabi mo dadalhin na.
Ayan, pauwi na po kami. Dito na kami bumaba. Kasi ano, dumaan kami doon sa bilihan ng pagkain ng pusa. Tapos ayan, si Maria bumalik. Kasi nakalimutan yung cellphone. Kalimutan niya.
Buti na lang. Nandun. Nandun lang siya sa ibabaw.
Nakita ko yun. Hindi rin napansin ng tindera.
Hindi.
Nagbubusina kasi alam nila nagbablog. Malapit lang pala. Alala ko na to, pwede palang lakarin.